Magandang araw sa inyo mga kabayan. Sa video na ito, mag-quick update lang tayo sa mga nangyayari ngayon sa Manila. Alam naman natin na ilang araw nang umuulan at ang kapalit nito ay ang patuloy na pagbaha sa lungsod ng Maynila. Kaya ngayon, samahan niyo akong silipin at bigyan ng reaction video ang panibagong video ni Mayor Isko Moreno sa kanyang pagbisita sa lumubog na palengke, ang Aranque Public Market.
Sir, madulas! Madulas na yung hagdanan.
Alam natin na ang Aranque Public Market ay tila hindi nabibigyan ng kaukulang aksyon, lalo na noong panahon ng dating administrasyon ni former Mayor Honey Lacuna. Kahapon lang, personal na pinuntahan ni Mayor ang lugar. Matapos itong bahain at masira ang mga paninda ng ating mga kababayan, grabe ang pinsala.
Hanggang saan yung ano? Hanggang dito. Tubig? 34 days? Last year?
34 days. Ngayon, less than 24 hours.
Wala pa nga po 24 hours. Ang bilis eh.
Gusto ko makarecover kayo. Alam ko, malaki na talo sa inyo. Dahil maraming nasirang paninda. Madaling araw na dali.
Bumaba pa po yan. Sagad po sa pangalan.
Ah, hanggang dyan ang tubig.
Lagpas tao. Lagpas tao.
Hindi, bumaba na po yun. Hanggang dito talaga yung sagad yan.
Ayun, ayun oh. Ayan, kita-kita may street po dito.
Lagpas tao talaga.
Maraming vendors ang labis na naapektuhan at nalulungkot dahil sa walang katapusan na pagbaha sa palengke nila. Wasak ang kanilang mga paninda, mula karne, isda, gulay, bigas at iba pa. Pero agad-agad nag-utos si Mayor Isko. Lahat ng sirang produkto iligpit agad. Huwag nang ipatambak kung saan-saan. Kasi nga naman, kapag pinatagal pa, baka lalo pang kumalat ang masamang amoy at magdulot pa ng sakit lalo na tuloy-tuloy ang ulan. Kaya naman, mabilis na inaksyonan. Pinalagay ni Isko agad sa truck, dinala sa tamang disposal site at walang patumpik-tumpik, kilos agad. At syempre, hindi mawawala ang pagiging makatao ni Isko Moreno. Habang iniikot ang lugar, isa-isa niyang kinausap ang mga vendor.
Hulog ka ng langit, Mayor.
Mahinang oras. Yung hindi kayo masyadong naistorbo.
Ganitong oras na.
Ganitong oras.
Wala na pong ganong tao.
Alauna. Okay, alauna. Alas 2 ng hapon. Wala nang
Wala na pong tao. Pag ganito po, sarado na po.
gusto ko makarecover kayo kagad. 34 days daw.
Si nanay, oh. Sipag ni nanay, oh.
Ano? Nakapagtinda ka na.
Ano oras na
Kilala ko to.
Marami sa kanilang abot sa tuwa, hindi mapigilang magpasalamat, sabi pa nga ng ilan sa mga vendors. "Mayor, less than 24 hours lang, nakabalik na kami sa pagtitinda. Dati, isang buwan na pero wala pa ding aksyon na ginagawa kahit dumulog kami sa mga kinauukulan." Grabe no? Totoo nga ang kasabihan. Kung sino ang mga nakakaangat, sila ang madalas napapakinggan ng mga nasa katungkulan.
Dati raw, 34 days bago kayo nakapag... Dati, nung isang linggo, isang taon. Magagaling yung mga tao natin.
Narinig nyo mga kababayan, 34 days ang inabot noon. Pero ngayon, wala pang isang araw, balik tinda na. Dahil may mayor tayong mabilis kumilos. Kumpara natin sa nakaraang administrasyon, kung saan umabot pa ng 34 days bago sila makabalik sa hanap buhay. Isang buwan silang walang kita, isang buwan silang lugi dahil sa dating administrasyon na walang aksyon. At yan mismo ang narinig natin mula sa mismong vendors. Hindi gawa-gawa, hindi chismis. Silang mga apektado mismo ang nagsabi. Pero hindi doon nagtapos ang araw ni Yorme. Ipinakita rin ni Mayor Isko ang halaga ng sanitation. Kasabay ng paglilinis, agad na nagpatupad ng disinfection sa buong palengke upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamimili. Anya, hindi pwedeng ipagsawalang bahala ang kalinisan, lalo na't pagkain ang pangunahing ibinibenta sa lugar. Bukod sa Aranque, binisita rin niya ang ibang lugar na sinalanta ng baha, kabilang na ang Taft Avenue at maging ang loob ng San Agustin Church sa Intramuros, na halos magmukhang fish pond sa taas ng tubig. Pero sa loob lamang ng 3 oras, naayos at naibalik agad sa normal ang sitwasyon sa simbahan. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang patunay ng isang mabilis na pamahalaan, kundi ng isang lider na may tunay na malasakit sa bawat Manileño.
Mula inspection, aksyon, hanggang sa implementasyon, sabay-sabay ang galaw. Walang hintayan, walang drama. Sa pamumuno ni Mayor Isko, ang Maynila ay tila muling binuhay, hindi lamang sa infrastruktura, kundi sa pananampalataya ng mga tao na posible pala ang isang gobyerno may pakialam. Hindi lang ito tungkol sa pagbaha. Ito ay kwento ng isang lungsod na marunong bumangon at isang alkalde na laging handang sumalo. Kaya kung tatanungin natin kung ano ang dapat na pamantayan ng pamahalaang lokal, malinaw ang sagot, kabayan. Leadership na nakikita, nararamdaman at gumagalaw. Hindi lang sa panahon ng eleksyon, kundi sa mismong panahon ng pangangailangan. Gaya ng ipinakita sa Aranque at Taft Avenue, mas magiging magaan ang bawat pagsubok kung may leader na mabilis, maayos at totoo ang layuning maglingkod. Sa panahon kung kailan ang serbisyo publiko ay tila napapalitan na ng publicity, si Mayor Isko ang nagpapaalala kung paanong ang tunay na aksyon ay hindi kailanman nangangailangan ng script. Ganito dapat talaga ang sistema ng gobyerno natin. Hindi patumpik-tumpik, hindi puro plano. Dapat aksyon agad. Dahil bawat oras, bawat araw, mahalaga para sa mga tao sa baba. So good job, Mayor Isko. Mabuhay ka. Saludo kami sa'yo. Mga kababayan, anong masasabi ninyo? Sang-ayon ba kayo sa ganitong klaseng pamumuno? Please comment down below lahat ng opinion nyo. At kung may gusto pa kayong isuggest na reaction video, content o opinion, ilagay nyo lang sa comment section natin. Maraming salamat po sa panonood, mga kabayan. Mag-ingat po kayo palagi, lalo na't tag-ulan ngayon. Ako nga pala, si Kuya Jay nyo na nagsasabing, dapat alam mo to.